Kuya, anong paninda niyo, kuya?
Ha? Taho.
Taho?
Wow.
Nice. Magkano po yung serving niyo, kuya?
May 20, may 30.
Yung 20 nga, kuya, pati isang 30, dalawa.
Sa 30, sa 20?
Yes po. So ano yun kuya, araw-araw ka dito kuya sa Quiapo?
Eh, dumadaan lang ako dito.
Ah, nadaan ka lang dito.
May tira lang, kaya lang ako napapasok dito, saka may binili lang ako.
Oh. So matagal ka na bang vendors nito, kuya?
Oo. Dati nagpipinga ako, dyan ako sa harap ng simbahan.
Ayun, oh.
Eh, naging mahigpit nung pandemic. Correct. Kaya bumili ako ng sidecar. Paikot-ikot dito. Oo, paikot-ikot ako. Eh, kaysa bubuhatin mo pa eh. Binili ko lang sa ano to, sa junk shop. Walang mga mahal na paggawa eh.
Tapos ano pong nilalagay niyo, kuya?
Arnibal, tsaka sago.
Sago. Tapos yan po yung ano, no, parang asukal niya, no?
Oo.
Tapos ito po yung ano, 20?
20, ito 30.
Yung malaki yung 30.
Pwede ng daga tayo, lasan pa sa daga, sir, oh. Lasan, sir, sa daga, sir.
Bro. Wala.
Thank you po, kuya.
Eh, 30.
20 lang.
Ayan guys, tikman na natin yung taho ni kuya dito sa Quiapo. Siya ganun katamis. Yan po.